Umalis sila ng madaling araw.
They left early in the morning.
Ang manlalaban ng Hapon ay sumugod mula sa kanilang sasakyang panghimpapawid na dala, 200 milya sa hilaga ng Pearl Harbor.
Japanese fighters took off from their aircraft carrier 200 miles north of Pearl Harbor.
Sa ilalim ng belo ng gabi, ang pormasayon ng Hapon ay nagtungo sa Hawaii.
Under the veil of night, the Japanese formation headed towards Hawaii. 7th of December, 1941, Sunday morning.
Ika-7 ng Disyembre, 1941, Linggo ng umaga. Ang punong tanggapan ng Dagat Pasipiko ng US, ang Pearl Harbor sa Hawaii.
The U.S. Navy's Pacific Ocean headquarters, Pearl Harbor in Hawaii.
Sa isla, nagsimula ang serbisyo sa simbahan para sa mga marino ng Amerika.
On the island, the church service held for American sailors has begun.
Ang piloto ng Hapon ay dumating sa eksena sa loob ng 1.5 oras.
まあ一応ね、生きて帰るかどうかということは考えなかったから。
Hindi ko alam kung babalik akong buhay mula sa kanyang kilos, kaya't isinulat ko ang aking kalooban at ibinigay ito sa aking pamilya. Sa paglipad, kasama ko ang larawan ng aking asawa at anak. Ang pagpapalawak ng Japan ay nagsimula sa dekada 30.
Japan's expansion began in the 30s.
Sa paghahari ni Emperor Hirohito, ang bansang sumisikat na araw ay nais na maging isang pinuno ng mundo.
In the reign of Emperor Hirohito, the country of the rising sun wanted to become a world leader.
Ang brutal na giyera laban sa China ay ipinakita na ang Japan ay nagsisikap upang makamit ang isang layunin. Daan-daang libo ang nabiktima ng pagsisikap ng mga mananakop. At ito lamang ang simula. Hulyo, 1941. Nakinig ang Tokyo sa talumpati sa radyo ng Pangulo ng US. Ipinakilala ng Amerika ang isang embargo ng langis laban sa Japan.
There was danger that it would drive the Japanese into a corner, that they might feel there was no escape from it, but every time a taxi went around the corner after the embargo was in effect, they had less oil.
Kasangkot dito ang panganib na maramdaman ng mga Hapon na nakulong at ang digmaan ay hindi maiiwasan. Nagkaroon sila ng mas kaunti at mas kaunting langis sa bawat kilometro. Nagmamaneho sila ng taxi. Agosto, 1941. Ang mga kinatawan ng Estados Unidos at Japan ay nagtatrabaho ng kapayapaan sa Washington. Natigil ang mga negosasyon. Nanindigan ang Amerikano sa dating posisyon nito. Ngunit kailangan ng Japan ng isang supply ng langis na kagyat.
Well, the frustration was intense. One of the major developments after very late in the game was a proposal of November 26th, the U.S.
Ito ay malaking maling akala. Napakahuli lamang. Sa pagtatapos ng negosasyon noong Nobyembre ay nagpadala ang gobyerno ng US ng isang panukala sa Tokyo.
government sent to Tokyo, and which was regarded in Tokyo as an ultimatum.
Ito ay kinuha bilang isang ultimatum. Tila hindi maiiwasan ang giyera.
Para kay General Yamato, ang istasyon ng Amerika sa Pearl Harbor ay isang kutsilyo sa kanyang leeg. Ang huling minuto ng kapayapaan. Ika-6 ng Disyembre, ilang minuto bago ang ika-8 ang Pearl Harbor. Ang mga tao ay naglalaro ng baseball sa daungan. Ang mga manonood ay nasugatan ang mga sundalong Amerikano. Si Myrtle Watson, isang nurse, ang nag-aalaga sa kanila. Dumating lamang ang pasyente ng ilang minuto bago kami napabuntong hininga ng papalapit na mga eroplano.
The patients had not been there very long when we saw and heard the planes coming over.
5 minuto hanggang 8.
It was about 5 minutes of 8, and we would report.
Nagtungkulin ako ng isang oras. Walang nagmamalasakit sa mga eroplano. Inakala ng mga tao na ang mga Amerikano ay gumagawa ng isang maniobra sa militar.
電波が入りましたという。
Maangin ang panahon at isang maliit na ulap. Nag-alala kami kung maaari naming makita ang target. At pagkatapos, narinig ko ang aking radyo. Ipinaalam sa balita sa radyo ang mga tropang Hapon, ang sorpresa ay gumana.
It was quite a surprise, but the minute I stepped up on main deck, I saw a Jap plane bank off of us, and he'd been
Oo, ito ay isang labis na sorpresa. Nang sumakay ako, isang eroplano ang bumubulusok sa amin. Binaril niya kami sa pamamagitan ng makinang baril matapos na magtapon ng isang torpedo.
strafing our ship after he dropped a torpedo.
Lumubog ng mga Hapones ang isang dosenang barko sa unang atake. Ang mapagmataas na hukbong dagat ay ganap na walang pagtatanggol laban sa isang atake sa himpapawid. Ang mga eroplano ay lumilipad ng napakababa. Nakita namin ang pagtanda ng Japan. Ang sumisikat na araw, sa pulang bandana ng piloto. Napakababa ng mga ito na nakikita ang kanilang mga mukha. Ang mga lalaking namamahagi ng kamatayan ay nakakatakot din.
Well,
Sumisisid ako at nakita ko ang mga tracer bullet na lumilipad sa aking direksyon. Alam ko ang mga bala, nakikita kong hindi ako tinamaan. Iyon ang palaging hindi natin nakikita kung saan ang sanhi ng kamatayan. Wala akong oras upang isipin ang tungkol sa mga bagay na tulad nito. Hinihintay ako ng kaaway. Ang Pearl Harbor ay nasusunog. Ang malaking barkong pandigma ng Amerikano ay naging isang madaling target.
We climbed over bodies and got up to the guns, and we started replacing people that were literally sitting there dead or injured, and we pulled them off the guns and manned them.
Mga patay na tao, naubusan kami ng mga makinang baril, pinalabas ang mga patay na kasama at pinalitan sila. Walang ligtas na lugar sa isla. Inatake ng Hapon ang anumang gumalaw. May mga bangkay sa buong daungan.
Ang mga biktima ay nadala ng napakabilis na hindi natin halos naiiba ang nasugatan at namatay.
They're bringing the casualties in so fast they can't separate the dead ones from the live ones. They have them piled on top of one another, and the sergeant is going around with a syringe of morphine, giving them an injection.
Inilagay sa ibabaw ng isa't isa at ang sarhento ay lumakad na may isang iniksyon na morphine at ibinigay sa lahat ng mga nangangailangan nito.
That was the best he could do.
Iyon lang ang kaya niya gawin. Sa huli, ang Arizona, ang punong barko ng Armada ng Pacific Ocean ay nalubog. Ang balanse, halos 2.5 biktima. Pinilit ng Japan ang US na pumasok sa giyera. Ang ultimatum ay ipinadala sa paglaon.
Japan has therefore undertaken a surprise of
Inihanda ni Roosevelt ang kanyang mga kababayan para sa isang mahabang laban. Ang araw ng pag-atake ng Pearl Harbor ay hindi makakalimutan.
which will live in infamy.
宣戦。
Ang isang salakay ng hit and run ay dapat maging isang sorpresa. Ngunit pagkatapos lamang ng pagdeklara ng giyera kahit na naipadala ito 5 minuto mas maaga. Ito ay isang malaking kahihiyan na ang mga Amerikano sa Pearl Harbor ay hindi nakuha ang aming deklarasyon. Ngunit gaano katakataka ang pag-atake sa katotohanan. Ilang buwan bago ang pag-iwas sa Amerikano ay naharang ang isang kainahinalang mensahe ng radyo na ipinadala sa Tokyo tungkol sa lakas ng mga oras ng armada at pag-alis mula sa Pearl Harbor. Ang pag-atake ay sa kabutihang oras na dahilan para pumasok ang US sa giyera na naisip na ng Pangulo na hindi maiiwasan. Dito at doon nagtataka ang mga tao kung pinukaw ni Roosevelt ang pag-atake ng Hapon. Hindi ko alam sa tingin ko. Si Roosevelt ay may malaking kaguluhan kaysa sa pagkumbinsi sa Amerika na pumasok sa isang giyera sa Europa. Ang huling mga bagay na kailangan niya ay isa pang digmaan sa Pacific Ocean. Ang Pearl Harbor sa mga lugar ng pagkasira sa wakas ay itinaas ang may kakayahan na bansa sa digmaan.
To remember Pearl Harbor is to remember a happening that caused our country to go to war, and to go to war in such a manner that they were not going to lose.
Ang tandaan na ang Pearl Harbor ay nangangahulugang malaman kung bakit nagsimula ang digmaan ng ating bansa, alam na hindi tayo matatalo. Ang giyera sa Pasipiko ay naging digmaang pandaigdig na natapos sa pamamagitan ng pagkatalo ng mga gumawa ng marahas na kilos na ito.